So guys, nandito po tayo sa Barangay Yaganak, Calauag, Quezon. So ito po yung binebentang farm o kabila dito. So mahaba po ang frontage po nito. Hanggang doon pa po ito. Siguro nasa 200 po ang frontage nito dito sa cemented road po. Maganda itong property kasi kita mo na, malinis na. Then, nasa 80% flat land naman po ito. So yan po, kita nyo pantayan yan. Tapos doon po, medyo may pataas po doon. Yan, siguro konti lang naman, tas pantay na po ulit. Yan po yung kanyang shape ng lupa. Hanggang doon pa po yan, diretso pa. So ito po ay 10 hectares, pero kagandahan po nito, inofera na tayo ng seller na pwede po tayong mag-cut ng 1 hectares, 2 hectares, 3 hectares. So pwede po yan kung isa-subdivide po, sinusubdivide po. So ang plano lang po niya, bali kung 1 hectares po ang bibilihin niyo po, kung halimbawa po 200 meters ang frontage ito sa kalsada pong ito, yung i-divide din po niya yun sa 10, bali 20 po, 20 meters yung magiging frontage niyo po ng 1 hectares. Kung 100 po ito, 10 meters po. Ganun po ang cutting po ng kanyang frontage dito po. Kumbaga po, sa bawat cut po niya ng 1 hectare, 1 hectare po, lagi pong dikit po dito sa ano, para po hindi kawawa po yung mapunta man sa likod. So hanggang doon po ito sa dulo, puro niyugan po ito. Lahat itong property ito po, solid niyugan po ito. Hanggang doon po ito sa dulo. So bali kagandahan po nito, very accessible naman po. May mga bahayan naman po malapit, so hindi siya isolated. So may malapit din siyang school po doon sa dulo. Maski dito sa paglabas po, may school din siya. Then sa kuryente po, okay naman po. May linya po ng kuryente. Sa signal po ng cellphone, meron din po. At meron din naman pong wifi. Unlimited din po ang tubig natin dito. Pwedeng makapaglinya po ng tubig dito. And then, may kuryente na nga po. Yun po, kagandahan niya. Then, malapit lang po siya sa town proper. Yun po ang kagandahan niya. So, nasa 7 kilometers lang. So, 10 to 15 minutes po, nasa bayan na po kayo. So, itong nilalakadan na ito, diretso pa po ito hanggang doon sa dulo. So, yun po, yun yung pataas po. Yan, konting taas lang po yan. Pwede doon magtayo ng bahay.
Para overlooking niyo po itong property. So doon pa to sa diretso. Diretsuhin po natin property.
Bale, ang presyo lang po ng property na ito ay nagkakahalaga lamang po ng 80 pesos per square meter. So, bale 800k per hectares po. So, sa 800k, meron na kayong investment.
Then sa proseso naman po ng papel, yung transfer po sa inyo na, yung capital gain tax sa seller. Then sa deed of sale naman po ay magkakat na lang daw po. Kumbaga hati na lang. So pwede naman nating paliitin yun kung sakali. Then hati naman po kayo ng seller at kayo po sa buyer side ay hati na lang po yung presyo na lang po sa pagpapagawa ng deed of sale po. So, kompleto na din naman po ang papel nito. Updated din naman po ang amilyar. Kaya no worries naman din po. So diretsuhin po natin dun yung property. So cemented road po ito. Doon po may PD road. Diretso ongoing naman po ang development nito. So na ayan po. Pansin nyo naman. Kampantayan dito. Then yung bandang yon pataas. Ayan. Pero ang pagkakat po nito, simula do sa una, sa intro po natin, doon po magsisimula ang cut po ng 1 hectares. Kasunod yun po. Hanggang papunta po dito sa dulo po. Yung kagandahan naman po siya, pwede na siyang pagtayo ng bahay. So panimula, yung kagandahan sa offer ni sir. Kasi meron daw po kasi na hindi kaya ng budget ng bultuhan ng 10 hectares. Kasi 10 hectares po ito. Hindi po kaya ng ano, eh, kung gusto naman po ninyo ng hectares lang, 1 hectare, 2 hectares, pwede, pwede naman po yan. So dito po PD road. So, pero hindi naman po ito malalalim na at malalambot na kalsada. And planning to develop na din po ito sa cemented road. Kasi pagpunta po natin dun, cemented road pa din po. So doon pa po yan. Solid niyo. Yan po. Ang pagpapasukat din po ay sa inyo na din po pala. Sige po. Bale ang sa seller ay capital gain tax, tapos hati sa deed of sale po. Yan po. Then yung transfer na lang po sa pangalan niyo naman po itatransfer yun. Yun na po sa inyo po. Doon pa sa dulo. Ito halos kapantayan na po dito. So meron naman po ditong bukal sila doon sa taas na pinagkukunan ng tubig na kusa pong na ano dito. Kumbaga unlimited po yung flow ng tubig. Then doon po sa kabila na yon, ito hindi pa naman po ito available, pero dito din po ito sa owner. Planning na din po nila itong ibenta. Kung bultuhan lahat ng kukunin ito, 10 hectares tapos 3 hectares, pwedeng pwede po. So meron ditong ilog dun sa may falls dun sa kabila dun sa dulo. Ayan po, pantayan po yan.
So kagandahan nga po, very accessible. So wala tayong basta-basta makukuha ng ganitong farm na tahimik yung lugar at the same time malapit lang sa town proper, hindi nakakapagod kumbaga yung halos araw-araw mong balik-balik, hindi malayo yung biyahe. So yun lang po. Kung magustuhan niyo po ito, set po tayo ng schedule ng viewing at sasamahan ko naman po kayo. Then also, rekta na po makakausap ninyo ang seller po. So na ito po yung ano natin ng tubig. So unlimited po ito. Doon po ito nang gagaling sa taas po, sa kabila po. Pwede naman po itong i-share po ito sa halos lahat. Pwede pong kumuha dito ng linya hanggang doon sa unang slot po na available. Meron ka ng magandang farm lot. So pwede ka magkambingan at tayo ng bahay. Pwedeng pwede po ito. Malapit sa bayan. Kaya talagang ideal farm din po ito. Pwede pwede din. Meron po diyang ano. Pagka maulan po, may dumadaloy dyan na tubig. Dito po. So kaya lang ay nahihibasan din po yan. Pero malinaw po yan. Papakita ko po sa inyo. Cemented road na po ito. So dito, pag maulan po, may agos dito ng tubig dito sa bundok. Yan po, malinaw po yan. Sa dulo po nito, doon, na plano nga pong i-develop, gagawing ano po, liguan po. So diyan po sa dulo diyan, marami, marami po diyang ano, mga liguan po. Yaganak Falls, Di Matagpuan Falls, tapos yun, madami pa po mga dinedevelop. Kaya po ito, so malaki ang income ng barangay, kaya nade-develop po ang kalsada dito. Yan po.